Ang mga tao ngayon ay nagiging desperado sa kanilang pangangailangan sa pera, na nagdudulot ng pagtaas ng karahasan sa lipunan. Habang ang mga nanalo sa lottery ay nahaharap sa pagnanais ng iba na kumita ng mabilis sa pamamagitan ng mga iligal na paraan, nagiging malaking panganib ang kanilang tagumpay. Isang magandang halimbawa ng ganitong panganib ay si Sin, isang lottery winner na nahaharap sa banta ng buhay mula sa mga tao na handang gawin ang lahat upang makuha ang kanyang napanalunan. Ang kanyang pakikidigma ay nagpapakita ng matinding takot at isang mapait na pakikibaka para sa sariling kaligtasan. Samantalang si Cathy, na bumalik sa Los Angeles upang ipagpatuloy ang kanyang karera sa pag-arte, ay nahaharap din sa kanyang sariling pagsubok sa isang lipunang puno ng karahasan. Ang kanyang ambisyon na makilala sa industriya ay nagbigay daan sa kanyang pakikilahok sa lottery, isang desisyong puno ng mga panganib at hamon. Dahil dito, ipinakita ni Noel ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban. Pinoprotektahan si Cathy mula sa mga banta gamit ang mga improvisadong sandata. Ang kanilang pagtutulungan ay hindi lamang nagbigay ng lakas, kundi nagsilbing malaking tulong upang makaligtas silang dalawa sa matinding panganib. Ngunit hindi nagtagal, naging pangunahing isyu ang mga patakaran ng lottery na nagbabawal sa pagpatay sa isa't isa, na nagdulot ng hindi maiiwasang tensyon sa kanilang sitwasyon. Dito, nagkaroon tayo ng pagkakataon na masusing pagnilayan ang mga epekto ng laro sa kanilang moral na desisyon at kung paano ito nag-impluwensya sa kanilang mga kilos. Habang sinusubukan ni Cathy na tumakas mula sa kasalukuyang sitwasyon, naganap ang isang labanan laban sa mga pulis na nagdala ng hindi inaasahang panganib. Sa mga pagkakataong ito, nagkaroon si Cathy ng pagkakataon na ipakita ang kanyang katatagan, na puno ng lakas at determinasyon sa kabila ng mga takot. Sa simula, malinaw ang takot ni Cathy kay Noel na nagtatangkang tumulong sa kanya. Ngunit sa kabila ng kanyang mga pagdududa, unti-unti niyang napagtanto na may mabuting layunin si Noel na nagbigay sa kanya ng pag-asa sa gitna ng panganib. Dahil dito, nagbahagi si Noel ng kanyang nakaraan bilang isang mercenary at ang mga dahilan sa kanyang desisyon na tumulong sa iba. Ang kanyang mga karanasan ay nagbibigay liwanag sa kanyang pagkatao at nagbukas ng mga diskurso tungkol sa mga tao na may masalimuot na nakaraan ngunit may mabuting hangarin. Sa kabila ng lahat ng ito, nagkaroon ng pagkakataon sina Cathy at Noel na mas makilala ang isa't isa. Ang kanilang mga kwento ay nagsilbing pundasyon ng kanilang ugnayan, na unti-unting bumubuo sa isang matatag na pagkakaibigan sa panahon ng kanilang krisis. Sa wakas, nakatakas si Cathy matapos ang isang matinding labanan at nakuha ang suporta ng kanyang mga tagahanga. Ang kanyang mga tagahanga, na nakakita sa kanya bilang isang bayani, ay nagbigay ng lakas at inspirasyon sa kanyang laban para sa katarungan. Pagkatapos ng lahat ng ito, nagdesisyon si Cathy na itigil na ang kanyang karera bilang artista at mas piniling tumulong sa iba. Pagsasama-sama nila ni Noel ay nagresulta sa pagtatag ng mga charity projects na naglalayong magbigay ng tulong sa mga nangangailangan sa kanilang komunidad. Samantalang si Noel, sa kabila ng kanyang mga pinagdaanan, ay nagpatuloy sa pagsusumikap at nagplano ng isang negosyo. Sa kanyang mga hakbang, inilunsad niya ang isang pizzeria, na naging simbolo ng kanyang muling pagbangon mula sa mga hamon ng buhay, kahit na ito ay naapektuhan ng copyright infringement.